Hello guys, mga kapanday, mga ka-G M dyan, magandang hapon. Uh, dito po tayo sa kay Jerby Aquino. Kaya sa ang probinsya ng Barbero ng Lian, Batangas, sa tapat lamang po ni Manong Nelson uh, Hardware. Uh, ito po yung taga Hunggaw. Uh, shout out sa mga taga Hunggaw uh, at sa mga family La Guardia. At sa kay Jerby Aquino, yan. Uh, uh, isang napakahusay pong barbero. Uh, ayan, uh, panoorin niyo po ang kanyang mga video, reels. Uh, ba yan, Jerby Aquino, ang kanyang uh, tawag dito, ang kanyang pong Facebook Reels, Jerby Aquino. Yan. Shoutout din nga pala kay Leonardo Pasno ng Bagbag Lian, Batangas at kay Englebert Silveta sa at sa buong Team Pahata. Uh, mga ka-G M, uh, umpisa na ang aking kwan, ang aking pagpapapugi. Uh, gwapo na rin sa pista.
Hmm. Ano ba pistasan niya?
twenty-three, wala palang gayak maghanda pa. Busy sa simbahan na eh.
Asawa, nasa sari, ay nasa sariya na ako na na.
Sina?
Misis kaya nakunan.
Siya?
Malalabas lang namin eh. Yung isang
Ilang buwan?
dalawa. Huwag na, dinuga.
Bakit ako na?
Diba?
Baka may napaibigay hindi mo na ibigay.
Oo nga. Ay, hindi ako umuwi ng, hindi ako umuwi ng tanghala. Hindi pagkakain ng isang araw, umuwi ako eh, sabi sa akin, bilhin mo akong donut.
Oo.
Sabi niya, ikaw naman, pagkakainit-init naman, papuntahin mo akong nasugba. Ito ba yan?
Oo.
Ay, wala, bago, wala, di sabi ko, hindi ko muna pagbigyan. May mamaya ng hapon, tayo pupunta. Oh, niyaya ko ng ganitong oras. Ano, tara. Wala ka na makikita. Galit sa akin, inaway na akong inaway. At di sinusuyo ko, ayaw. Ayaw magpasuyo. Ay, na, na. Oh, hanggang nagalit na. Madaling nga niyaya ko na ayaw magpayabak. Nagalit na nga, parang na, na, na nagalit na nga sa akin.
Oo eh, kung, kung, kung baga sa kanya ni sako pa rin ang paglilihi niya yun eh.
Ah, simula na ah. Simula na ah.
Ah.
Oh, dinugo ng dinugo. Na hospital na.
Uh, sa iyo.
Ngayon pala yan.
Kaya tanong ko sa iyo kung <laughs>
Wala, hindi ko naman.
ayan.
Donut lang yun eh.
<laughs> Donut nila na pagbigyan. Ako po, nakuna pa asawa ni Tropang Jerby Aquino. Sabi na, pagka may request ng asawa, ibibigay. <laughs> Ayan ang mga ka-G M, ang mga panday. Ah. Panibagong gwapo na naman tayo. Thank you kay Jerby Aquino.
Mga suporta sa aking Facebook Reels.
Ayan. Ayan, Jerby Aquino.
Jerby Aquino, mga idol.
Ayan, mga taga-barangay San Diego po. At mga friends ko, pasupport naman ng kanyang Jerby Aquino. Ayan. Ganito lang, and bye-bye.